Dignum na kahoy. Ano nga ba ang dignum na kahoy? Merong mga sabi-sabi na mula ito sa puno ng kamagong o puno ng sinukuan. Yung iba naman ay sinasabi na ito ay kahoy na pinapakuan ni Jesus. Pero ito ay isang haka-haka lamang, walang nakapagpatunay kung ito nga ba yung kahoy na ito. Ang dignum po ay isang Latin words sa English na dignify o marangal. Sa Hebrew naman is worthy o fitting. Ang kahoy na ito ay mahiwaga. Kaya ito ay mahiwaga dahil walang nakapagsasabi kung ano talaga ang kahoy na ito. Kasi ang kahoy na ito ay makikita lamang sa pinakailalim ng lupa at ito ay kusang lalabas sa ibabaw ng lupa. Ang kahoy na ito ay hindi nabubulok. At ayon sa mga paniniwala sa mga magagamot at sa mga antigero, ay ito ay maganda na pangkalahatang gamit pangontra sa lahat ng bagay, pangontra sa itim ng mga mahika, pangontra sa disgrasya, proteksyon sa lahat ng mga inggit, galit, at saka sa mga hindi nakikita. Maganda din ito dalhin sa mga buntis upang hindi masundan ng mga aswang. Maganda din ito pangontra sa mga lason espiritual o kahit na sa mga masamang elemento na hindi nakikita at sa mga masasamang espiritu. Ayon sa sabi-sabi ay maganda din ito sa kabuhayan, magaan ito sa pamumuhay. At lalong bumisa po itong kahoy na ito kapag nilagyan ng mga Latin o inukitan ng mga Latin at pagkatapos ay kukonsagrahin o buhayin. Isa sa pamaraan kung paano malalaman kung ito ay tunay na dignum, ito ay lulubog sa tubig. Di ito siya lilitaw kahit gaano pa ito kagaan o kahit gaano pa ito kaliit na piraso na ilagay sa tubig. Maraming klase ang dignum at iba-iba ang kanilang katangian. Maganda din ito gamitin sa panggamot, lagyan ng langis at itapal kung saang banda masakit sa katawan. Lalo na kapag ang iyong sakit ay hindi pangkaraniwan o sakit espiritual gaya ng bati, balis, palipad hangin o anumang gawa ng tao na mga itim na mahika gaya ng barang o kulam o lason. Maaari itong ibabad sa langis o kaya sa tubig at ipainom sa nabibiktima ng lason o kulam.
May taglay din itong kapangyarihan pangtigal po sa masamang kapangyarihan. Kung mayroong magbibigay sa iyo na sakit na espiritual gaya ng kulam, barang, ay kanilang mararamdaman sa kanilang sarili kung kaya't sila ay hihinto sa paggawa. At lalong bumisa ito dahil inukit mismo sa kahoy ang mga orasyon na pangkontra sa lahat ng bagay.